Unang kakampi mo at hinding-hindi ka iiwan.
Yung nagbigay ng lahat para sa'yo kahit wala nang matira para sa sarili niya.
Kakayahang magmahal kahit walang kapalit.
Pagiging sandalan sa lahat ng oras.
Napakabagal mo. Araw-araw tayo nagtitraining dito, pero ikaw, ganun pa din.
Okay, next.
Hindi ko na alam yung gagawin ko.
Hindi ka na natuto.
Gusto mo ba talaga to o hindi?
Yes, coach.
Tara, let's go! Yes! Yes!
Mga patuloy na naniniwala sa kaya nating gawin.
Nak, kunin mo na lang tong food ko.
Mga palaging handang magbigay at tumulong na walang hinihintay na kapalit. Mga pinipiling magmalasakit at magbigay ng pag-asa sa mga nangangailangan. Mga umuunawa at nagiging sandalan sa tuwing kailangan natin sila. Salamat sa mga taong tumatayong ina sa oras na kailangan ang lakas, pag-aaruga, at pagmamahal. Kaya naman para sa ating lahat na may pusong ina, Happy Mother's Day, mga Ka-Cebuana!